So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat. For today's video, meron lang tayong uh, ito-troubleshoot na motor kasi yung problema ng motor na to ay wala siyang signallight. So ayan yung motor natin at model ng motor na to ay yung mga kapareho ng T M X na China Motors. So ayan, una nating tingnan ay ang kanyang fuse. So yung fuse pala ng mga motor na ganito mga bay, isa lang. Ayan, tapos ito yung kanyang lagayan ng fuse at saka yung kanyang amperahe ng fuse niya ay twenty amperes. So yung kanyang fuse pala mga bay is wala siyang problema. So okay na yan. So titignan natin mamaya. Yung sunod nating i-check ay yung kanyang battery. Kung meron ba siyang laman o buhay pa ba yung kanyang battery mga bay. So ayan, tinanggal ko na yung upuan niya para mas madali nating ma as ma maikli na yung video natin. So ayan, dito pala banda nakalagay yung kanyang relay. So para malaman natin kung buhay pa ba yung kanyang battery ay gamitan natin siya ng test light. So ayan, yung test light natin, pagka test light natin ay wala, hindi umilaw. So ibig sabihin yan ay patay yung kanyang battery. So ayan nga bay, on natin yung susi para ma-check natin kung meron bang supply na positive na pumapasok doon sa ating battery kapag ka umandar na yung ating motor. So ayan. Kasi kitong, yung mga ganitong motor, ayan, kung makikita nyo is meron siyang supply na pumapasok sa positive ng ating battery. So ayan, dito nila inilagay sa may bandang uh, binutasan nila yung air cleaner, tapos dito nila ipinasok yung relay. So kaya tinanggal ko yung kanyang upuan. So ayan, check natin. So medyo nahihirapan tayo dito kasi walang tagahawak ng ating camera. So ayan mga bay. So yung black wire ng ano, ng mga ganitong motor o Honda ay magkapareho sila sa Honda na motor. Yung black ay positive. So yan yung iti-test light natin kung meron ba siyang pumapasok na positive. So ayan, lipat tayo dito banda kasi doon sa kabila ay mainit. So dito tayo. Ayan. So yung brand pala ay, anong pangalan din ng motor na to? Passion. So check natin ulit yung ang kanyang amperahe o yung kanyang battery kung meron ba talaga siyang kuryente. Ayan o. Patay siya kasi hindi siya naka-andar kasi may problema yung kanyang battery. So yung gagawin natin ngayon mga bay ay ipapaandar natin yung kanyang makina para masusuplayan niya ng kuryente yung ating battery.
So ayan, pasensya na kayo sa ating video mga bay kasi walang ano, tagahawak ng ating camera. So ayan. So ngayon ay meron na siyang kuryente. Ayan o, makikita nyo, malakas na malakas kasi may problema lang yung kanyang battery. Drain na drain. So check natin tong black wire. Test light natin. Pagka test light natin, so kung makikita nyo ay okay na. Goods na goods yung black wire natin. Yan yung positive wire na galing ng ating susian papunta dyan, yung accessories wire. Tapos yung gray wire ay yan yung kanyang output o siya yung pinaka supply, nagsusupply ng ating kaliwa at kanan ng ating signal light. So ayan, kung makita nyo ay walang signal light. Yan, wala, hindi umilaw. So yung problema nito mga bay ay yung kanyang flasher na relay. Ayan. So basic na basic lang to mga bay kung nagka-problema kayo sa mga motor nyo na meron naman siyang ano, headlight, ayan, merong headlight siya pero wala siyang signal light. Pwedeng yung kanyang relay yung papalitan natin. So mura lang naman yan, nasa one hundred twenty pesos lang pag binili natin sa shop. So meron akong relay dito, ito. Pansamantala natin ipapalitan yung relay ko na relay sa aking motor. So ayan, kahit anong relay pwede dyan. Yan, try natin. So ayan o, umilaw na. So meron na siyang signal light sa kanyang bandang kanan. Kaliwa, so meron din. So sa bandang harapan, umilaw na rin siya mga bay, oh. So ayan oh, basic na ano lang mga problema, yung pinakamadali na hindi mo na kailangang pumunta pa sa mekaniko. So ayan lang mga bay. Um, sana meron kayong ano natutunan sa video na to. Hindi tayo makapag-upload ng mahaba kasi yung cellphone ko ay may problema sa memory. So yun lang, yung una lang natin check yung kanyang black wire, yung main supply ng ating flash relay kung meron bang positive na wire na pumapasok. So yan lang mga bay, ingat kayo palagi at God bless sa inyong